Mga Lodi, napanood nyo ba yung ginawa ni Chaknu kagabi?
C marches towards victory para sa game.
Sa mga experts dyan, patulong naman, para saan yun? Kung ako tatanungin nyo, tingin ko trip lang talaga eh. Wipe out ang Falcons dito at si Pheww lang ang mabubuhay pero five seconds pa. Ang dami kasi nagsasabi na high I Q level play daw yun. Trip man siya o hindi, ang mahalaga, nakaisa na sila Chaknu at ang T N C.
Game one, brinak pa yung pader. Ah! Mantitrip pa si Chaknu. Pero hawak na nila ang pagkuha sa game number one.
Picture muna daw.
Picture talaga, snap a photo dahil T N C ang makakakuha ng game number one laban sa Team Falcons.
A few moments later.
Suporta sa'yo.
And thank you sa mga sumusuporta dyan. Exi Shot.
<laughs> Andun pa rin. Andun pa rin.
Flicker, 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 flicker. Andito na ang T N C. Andito na kami!